Iris, ngayong araw kung may kakausapin pa na schedule ang pahiwatig, bigyan ng ilang oras para makausap dahil may idea kang magagawa na bagong idea ng pagkakakitaan na panalo para sa iyo ang magagawa, at gawin mo ang para sa pamilya ngayong araw para sumigla ang mga kalusugan at swerte sa mga gagawin sa buong linggo ayon sa iyong gabay. At huwag ka muna magpapadalaw ng ibang tao sa tahanan. Pwedeng magbigay ng tampuhan sa tahanan ang magiging bisita mas mainam na huwag ng kausapin. Sa pagmamahalan ngayong araw ay walang sinyales na problema. Maging mas mahaba ang pasensya. Yun lang ang gawin ng lalong sumigla ang pagmamahalan. Para laging makagawa ng pag-asenso sa pamumuhay. Mga numero sa lotto number 15, number 45, number 18, number 22, number 36 at number 40. Taurus, ang pahiwatig ng iyong gabay pwede kang madalaw ng nakakatanda mong mga kamag-anak. Dapat lang na maging mas maingat sa isa salita para ang relasyon ay hindi magkaroon ng lamat, at mas mainam na ipasyal ang minamahal para ang inyong mga kalusugan ay maalisan ng ikakahina ng inyong kalusugan, at kahit linggo, pag may pipirmahan ay gawin pa rin sinyales na pag-asenso ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ang pahiwatig sa tahanan, sa miembro kung mayroon siyang dadating na bisita, makinig ka lang pag may nalaman kang kakaiba ay dapat na iyong mapigilan kagad. Sa pera ay bawal ang pagpapautang at pagtulong sa ibang tao. Sa pamilya itoon ang extrang pera lalo sa may asawang anak. Sila ang bigyan at laging magkakaroon ng pagkakakitaan. Ang bawat isa, mga numero sa lotto, number 10, number 6, number 18, number 25, number 36 at number 42. Gemini Ngayong araw ang pahiwatig pwedeng magkaroon ka ng kausap, na matatawag na mahiyain basta maging malakas lang ang pakiramdam, at malalaman mo ang naaayon na gagawin, at sa ibang dapat na magawa ngayong araw ay sa pamilya mo na bigyan ng oras para makagawa ka ng bonding, sa pamilya na magpapasaya na mag-aalis ng bad energy sa tahanan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, dapat lang ay huwag nang magkaroon ng bisita, na ibang tao dahil sila ay magdadala lang ng chismis at ikakabagal ng swerte pag may nakapasok na bisita. Sa pera ay magabot sa mga anak at sa minamahal, kung may ekstrang pera nang mabigyan mo sila ng masayang enerhiya ng kalusugan, mga numero sa loto, number 11, number 29, number 10, number 25. Number 36 at number 42. Cancer. Ang pahiwatig ngayong araw ay umiwas na sa lahat ng usapan sa paglabas. Walang magandang pwedeng mangyari kamalasan at gastos ang makukuha. At iwasan pa rin ang maging mabait sa mga biglaang lalapit sa iyo ngayong araw. Puro pakinabang lang ang gusto sa iyo. Ang aura mo ng positive energy na magagawa ay magstay sa pamilya. Pagmasaya kayong nag-uusap, nakakabuo kayo talaga ng mga gabay ng kaayusan sa mga gustong gagawin sa buong linggo ayon sa iyong gabay. Sa pagmamahalan ngayong araw ang pahiwatig ay mas masaya ang iyong gabay sa tahanan kung magkakaroon ng isang masayang salo-salo ng kainan, ng tuloy-tuloy pagdating ng grasya na laging magkakasundo sa mga plano sa pamumuhay, mga numero sa loto, number 4, number 39, number 11, number 42, number 25 at number 30. Leo Ngayong araw ang pahiwatig kung may schedule na pag-uusap ay maaga mong puntahan, may sinyales na makakagawa ka naman ng masayang resulta. Pag natapos ay sa pamilya na para ang mahabang oras sa pamilya, ay nagpapasigla sa lahat ng bawat kalusugan ang pahiwatig iyong ng gabay. Sa tahanan sa pamilya ay maganda ang aura sa mga pag-uusap. Kung gagawa ng plano para makapagnegosyo ay pwede ng umpisahan na pag-usapan sa pera ang pahiwatig ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapautang sa ibang tao ng makaiwas sa problema sa pera sa hinaharap, unahin mo na lang ang gusto ng minamahal, para okay ang swerte ay magagawa ninyong mas maiipon, mga numero sa loto, number 14 number 30, number 11 number 42, number 25 at number 37. Virgo. Ngayong araw ang pahiwatig ay may ugaling madaling pwedeng mainis, pag nainis ay makakagawa ka ng malungkot na araw. Maging mahaba na lang ang pasensya at lumayo sa hindi konsunadang pag-uusap, at sa ibang dapat na magawa ay masaya talaga sa iyo ay ang para sa mahal at sa mga pamilya, sila para maging masigla ang araw at magkaroon ng swerte sa ibang plano ayon sa iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw kung may pasok ay normal na araw sa mga gawain. Ang iyo lang na iingatan ay mga usapan may isisingit na tukso ng pagmamahalan, lumayo ka na kagad para makaiwas sa suliranin, mga numero sa loto, number 6 number 31, number 11 number 42, number 25 at number 8. Libra Ngayong araw ang pahiwatig ay may kasiyahan na magagawa na makakasama ang pamilya, na magpapasigla ng inyong kabuhayan, maging maunawain ka lang sa ibang kahilingan ng anak o kapatid, na magdadala rin naman ng okay ng aura ng kasiyahan sa inyo kung iyong pagbibigyan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan, kung may bisitang biglaan ay okay dahil magbibigay ng bagong kaalaman, para makagawa ng pagnenegosyo, mga numero sa loto, number 23, number 36, number 40, number 18, number 5 at number 22. Scorpio, may pahiwatig na may pwedeng magbibigay sa iyo ng masayang araw na malalaman na balita. Pwedeng galing sa mga inaayos na deal ay maging makatutuhanan ng matutuloy, at naaayon din sa iyo na makapunta sa bahay ng Diyos, kahit ikaw ay okay na para ang mga gagawin sa buong linggo, ay may gabay ka na magiging maingat, ayon sa iyong gabay. Sa pamilya ang plano na kung may pupuntahan ang miyembro ng pamilya na isang bakasyon o pakikipag-usap ay dapat puntahan may sinyales na maayos ang mga magagawa. Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging maunawain sa buong araw. Ang magpapasaya lalo sa pamilya ay laging pagunlad ng kabuhayan, at kasiglahan ng bawat kalusugan, mga numero sa loto, number 14 number 35, number 40 number 8, Number 25 at number 10. Sagittarius. Ngayong araw ang pahiwatig ay huwag mo gamitin ang iyong lakas ng kalooban sa pakikipag-usap. Pag-ayaw mo ay lumayo ka na lang sa kanila para makaiwas ka sa suliranin sa hinaharap. Kung may nalalaman ang pamilya na isang pagkakakitaan, ay dapat na iyong tanungin ng may magawa kang plano na pwedeng magawa para makatoklas ng bagong makakatulong sa buhay pamilya, ayon sa pinapahiwatig. Sa pera ay bawal muna sa iyo ang magbigay sa uncle at auntie dahil pag nabigyan ay magpapabagal ng iyong swerte sa mga plano ng pagkakakitaan sa pagmamahalan ay maging sweet sa minamahal, nang patuloy na laging maayos ang pagsasama para ang kasiglahan ng mga swerte sa iyong pag-iibigan, mga numero sa loto, number 11, number 15, number 8, number 31, number 25 at number 42, J. Capricorn Ngayong araw ay huwag maging mabilis na magtiwala sa mga usapan kagad sa ibang tao. Para ang maibibigay na suliranin ay maiwasan, at sa naaayon na resulta ang magawa, at sa ibang gagawin ay okay ang masayang karisma mo pwede mong magawa na mamagitan sa suliranin ng iyong mga kapatid, at kahit linggo pag may pipirmahan ay gawin swerte sa iyo ang pagpirma ang pinapahiwatig sa tahanan, ay pag-iingat sa miyembro ng pamilya may kahinaan ang kanilang enerhiya ng swerte, pwede silang mabigyan ng problem sa pupuntahan at pakikipag-usap, sabihan mo na iwasan na lang muna makipag ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay maging maingat sa pagsasalita na may mataas na boses, dahil baka may bigla ang suliranin na pangyayari na hindi mo inaasahan, mas mainam na magmasid muna para okay ang buong araw sa pag-iibigan, mga numero sa loto, number 19 number 30, number 42 number 48, number 5 at number 22. Aquarius Ngayong araw ay umiwas sa mga usapan na palitan ng mga idea huwag ipapamigay ang nalalaman. Pag walang kontrata o pirmahan ng safe ka, at nang hindi ka maisahan ng mga kausap, at ang maganda sa iyo ngayong araw ay ipasyal sa bahay ng Diyos ang pamilya o kahit ikaw na lang ay pwede na rin nang maalisan kayo ng bad energy na nakuha sa ibang tao at nang magkaroon kayo ng gabay na maingatan sa lahat ng inyong gagawin sa buong linggo ang pinapahiwatig. Sa pera pag may naiipon na pera ay okay sa iyo ang mabigyan. Ang mga anak para mas maging mga swerte sila sa mga plano nila sa buong linggo, mga numero sa loto. Number 9, Number 31, Number 17, Number 40, Number 12 at Number 22. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa bigla ang pwedeng gumawa ng desisyon at iwasan muna rin ang makipag pa sa mga dating kaibigan dahil walang swerte sa inyong magagawa at sa pamilya mo ibigay ang mahabang oras para ang usapan ay nagpapasigla ng bawat kalusugan, at may lalabas ang bad energy sa tahanan ang pinapahiwatig. Sa miyembro ng pamilya ay umiwas sa lahat ng bagay na pagtulong ngayong araw, na iyong masabihan para hindi sila makukuhanan ng swerte sa gagawin sa buong linggo. Sa trabaho, kung ikaw ay papasok ay mas naaayon na maaga. Sa hanap buhay para ang iyong katalinuhan sa mga gawain ay okay ang lahat na masaya na makakatapos. Mga numero sa loto. Number 13 Number 30 Number 25 Number 6 Number 17 at Number 22